Itinanggi ng kampo ni Lope Jimenez na ginagamit umano nila ang impluwensya ng Iglesia ni Cristo para makalusot sa kaso. Iginiit ng abogado ni Fernando Topacio na imahinasyon lang daw ito ng pamilya Barrameda. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
March twenty, Sabado, nang lumabas sa pahayagan ng pakikialam ng Iglesia ni Cristo para ipawalang sala bilang utak sa Ruby Rose Slay case ang negosyanteng si Lope Jimenez. Si Jimenez, na may-ari ng fishing and trading company sa Navotas, ay una nang idinawit ni Manuel Montero na siyang nag-utos na patay ng nakababatang kapatid ng dating aktres na si Rochelle Barrameda. Pero umalma ang isa sa legal counsel ng mga Jimenez na miyembro rin ng naturang samahan.
Napakapangit po ng kanilang ginawa. It is personal, it is offensive.
Yung iglesia, wala silang karapatan magalit sa amin dahil wala kaming alam doon. Narinig lang namin sa ibang tao.
Kaya daw hindi sila ang dapat kagalitan ng I N C kung madawit man ito sa kaso ng kanilang anak. Ayon din kay Topacio, ang pamilya Barrameda umano ang gumagawa ng paraan na palaging makausap si dating Justice Secretary Agnes de Banadera at hindi sila.
Sapagkat alam ko, kinakausap nila, sila ang naglalakad doon sa Department of Justice. Lagi silang nandoon.
Paano nasabi niya yun na ganito nga ang desisyon ng D O J? Paano na, paano, paano makipag, makipag-usap kami sa ano, kay Devanadera?
At dahil sa pagkakadawit ng Iglesia ni Cristo ni Ginoong Manalo, nagpaabot ng mensahe si Attorney Topacio sa buong angkan ng mga Barrameda.
Kung yan ang attitude nila, eh uh, hindi po magandang attitude yan. At uh, may balik po yan sa inyo. Sinasabi ko sa inyo, mga Barrameda, may balik po yan sa inyo at isasangkot nyo pa kung sino-sino. Eh, babalik po sa inyo yan.
Hindi naman nawawala ng pag-asa ang mga mahal sa buhay ni Ruby Rose na sa huli ay makakamit din nila at ng kanilang anak ang hustisya sa brutal na pagkakapaslang sa kanilang anak. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.